Hi guys, uh, maayong hapon natong tanan. So sa aking mga viewers, uh, welcome welcome back again to our YouTube channel. So medyo dugay-dugay na gyud ta wala naka-upload guys. So so karon ani ata karon diri sa Compostela Valley, Cebu City. So di ami karon aning kuan Cascade Nature Park nila. So naa sila tubig diri, mura ni siya lawa, ah, napalibutan siya og yuta. So bali ang kining water niya is stagnant. Pundo ra gyud siya, wala siya kawasan. So ang among plano karon diri is magkayak mi. So kining kayak guys, inani oh, sa sakayan ra na siya guys, oh, tan-awan ninyo. Inani ra siya oh. So no, mag kaming duha sa ako ang partner magkuyog mi unya. So napoy doon sa likod, napoy kining life jacket para safe ra pud unya kung mag kayak mi. So naay good for one person nasa luyo. Kung magkayak ta guys, so naay katong sa unahan, good for one person is one fifty per hour ang bayad. So kaning ni ang dagko kini ang gitawag pud ni siya og kano. So ang bayad pud ani siya, ang rate ani is good for three person is equivalent to two hundred per hour. So ang among pilion ani kining good for uh, good for three person dining kuan kano. So two hundred per hour. So mao ni ang among pilion is kining three person nga ang maarang. So kay duha man mi sa ako ang partner unya mag kuan mosakay. So mag explore explore mi dari sa katubigan diri sa Cascades Nature Park diri dapit sa Compostela Valley, Cebu City. So enjoy nato guys. Ay sa mog hawa, ay sa mog undang og tan-aw sa atong video para makakita mo og unsay ah, sitwasyon diri sa ila ang nature, ah, Cascade Nature Park. So nindot kay diri guys, bugnaw kaayo ganiha raming buntag diri. Diri mi nagpahangin-hangin together with my partner. So mana lang day off na mo karon, gi-enjoy pod namo amo ang life para di ra pod ma-bored. Ah, bisan tuod kita matag usa nato daghan taga klase-klase mga problems, dili ta magpa-affect ana kay para di ta ma-stress, di ta masayog katiguang. So Come on guys, stay tuned. Uh, huwag kayong aalis ay sa mughawa <laughs> guys. Tan-aw sa mo sa atong video kay after karon mag picture picture sa aming duha. Kami ramang duha sa akong partner, mag picture picture may palibot diri sa ato ang kining Cascade Nature Park. So dara ato ang partner. So sa istorya niyo, niyo guys, gwapa maot. Para nako guys, she is so beautiful in my eyes. <laughs> Palakpakan naman dyan. <laughs> So, yan lang guys. Mag-picture-picture muna tayo.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a
So, ito po ngayon ang kanilang entrance patungo sa area na ating pagkakayakan mamaya. So, yung may lake or may tubig. So, dito, dito dadaan ba? So, natin makita diri guys na mga cottages sa daplin sa lake. So, ito po. So, maraming cottages dito guys. Mga isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, mga higit walong mga cottages ang nandito guys. So ito po yung tsura ng ating mga cottages. Papunta doon sa malayo. So meron ding isla doon, meron na mga nagpipik nag picture doon sa isla. So merong bridge papunta doon. Pumunta tayo mamaya doon, ato tayo
We all like a figgy pudding, for we all like a figgy pudding with all this good cheer. Good tidings we bring.
isla. So nandito po tayo ngayon. Ito po yung ground guys. So napaka fresh or napaka green ng environment dito. So fresh po yung environment dito dahil yung water is uh, yung land is surrounded by water. And ito po ay tinatawag na isla.
We won't go until we get some. We won't go until we get some.
So, hi guys. So ngayon nandito na po natin ngayon. Ito na po yung moment guys. So nagkakayak na po tayo ngayon. Ito po yung pagkakayak <laughs> guys, no? Parang nandoon tayo sa dagat, nangingisda. <laughs> Napakaganda dito guys. So, gusto nyo ba guys na mag magkakaroon ng experience dito? So, ano pang hinihintay nyo? Halina kayo. <laughs> Tuyok tayo dito ka.
Balik ta ba pa picture ta bali wala may picture.
Sige, sige. Pasa na to eh. Ay, lihok ka. Kaya ako'y, ako'y one drive.
Um,
Ay, lihok ka.
mm.
At this moment, uh, sobrang kalipay kaayo sa akoang partner kay this is her first time na makasakay og ingon ani sakayan nga magbugsay.
Guys.
So happy kaayo siya.
Wow, water lily. Kat ako na pud kat be.
Yan, magpa-picture man ka ta dito.
Hmm, ako gani. Ako na pud be.